Hindi po maitatanggi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na noong panahon ng elections of 2022, ang lahat ng media ay hindi siguradong mananalo siya dahil Marcos siya.
Yeah.
Susugan ko ba ka, Eric? Ito naman mula kay Senator Imee Marcos.
Go.
Sino ang takot sa SMNI? Anong mga media entities ang mananatiling nagtataguyod ng kalayaan ng pamamahayag, pananalita at pag-iisip? Bakit natin kailangan ipasara ang lahat ng hindi sumasang-ayon sa atin?
Correct.
Hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Paano nangyari na naglabas ng show cause order ang NTC sabay bigay ng 30 days na suspensyon? Nakapagtataka, takot ba tayo na baka tama ang SMNI? Takot ba tayo sa katotohanan?
Ayun. Ayun, magandang punto din yun ang binanggit ni Senator Imee, and coming from an Imee Marcos, Ma'am Lorraine, Miss Ina, dapat ganito din mag-alala si Bongbong Marcos kung paano naabuso ang martial law ng tatay nila.
Did he say anything? Did the president say anything?
No, ma'am, wala siya. Si Imee Marcos, kahit ibalik sa kanya,
None.
Yeah.
Brother Franco, hindi siya natakot na magsalita. Baka ibalik sa kanya ng mga dilawan na ngayon ay kaibigan na ni Bongbong Marcos ang karamihan. Baka sabihan siya, di ba yan ang ginawa ng tatay niyo sa media ng panahon ng martial law? But Imee Marcos, hindi siya nagpatinag. Sinabi niya talaga na hindi maganda para sa demokrasya. And by the way, in fairness to Senator Imee Marcos, Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco, mga kababayan, hindi pa po siya presidente ng panahon ng martial law. So, hindi po siya nag-wield ng power. But in spite of that backlash possibly na gamitin ng mga political opportunist groups na pwedeng atakihin sila, sinabi ni Senator Imee, ang isang media na nagtatanong at media na nagsisiwalat ng katotohanan ay hindi dapat yan iniipit, ginigipit o inaapakan. At iyon ay without even na pag-aalangan na pwedeng ibalik yan sa kanila. Di ba yun ang nangyari sa panahon ng nag-martial law noong 1972 ang tatay ninyo? But the president is silent. Nakakabinging katahimikan at dedma-dedmahan ang nangyari sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. At thank you at mayroong isang Senator Imee Marcos na kayang magsalita ng katotohanan in spite of some backlash related to the rule of martial law during their father's time.
Maybe the president agrees with what's being done to SMNI.
Yes.
SMNI is the only media group that supported you during your campaign, Mr.
Perhaps. Exactly.
President. No other media group wanted to touch you. And you know that.
Yes.
And you know that SMNI spent quite a lot to have that presidential debate where you shone.
Yeah.
Correct.
Yes.
Sabi nga ka Eric, Ma'am Lorraine Franco, mga kababayan, di ba, ang pagiging tahimik o ang katahimikan na isa yung pahayag yan.
Twice. Miss Ina?
Ano po ba ang nagiging mukha nito, no? Pero simulan natin ka Eric ngayon, yung sinasabi nating autopsy report <laughs> natin.
<laughs> Sige, sige.
Himay-himayin natin, no, bigyan natin ng gabay ang ating mga kababayan kung ano bang lagay talaga ng ating politika ngayon at kung bakit naging ganito yung kumaga takbo at naging turning point na sa panahon pang kung kailan na Pasko at lahat ay nagsiselebrate, ay iba ang nagiging hakbang at iba ang nagiging impresyon sa mga ganitong pangyayari?
Sige. Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco, tulungan niyo po ako na mabigyan po ng tamang historical perspective. Ano po ang nangyari sa SMNI? Bakit umabot tayo sa panggigipit, pangbubusal at lantarang pagyurak sa mga karapatang pinoprotektahan at ginagarantiyahan ng konstitusyon, ng saligang batas at ng mga Universal Declaration on Human Rights pertaining to free speech, freedom of expression, and press freedom? Number one, hindi po maitatanggi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na noong panahon ng elections of 2022, ang lahat ng media ay hindi siguradong mananalo siya dahil Marcos siya.
Yeah.
Kaya hindi tumaya sa kanya.
At saka binababoy siya kasi Marcos siya, di ba?
Except, yes. At ang ginamit sa kanya, hindi nakapagtapos, walang peke ang diploma, anak ng diktador,
Dictator's son.
Anak ng diktador, yeah.
at may maraming mga ipaliwanag na mga buwis na dinadaya ng pamilya at ill-gotten wealth. Lahat ng yan ay hindi po binigyan ng mabigat na halaga ng SMNI because we believe there is an innate goodness to the person of Bongbong Marcos Jr. to prove themselves that they deserve to be redeemed for the excesses and grossly unfair historical judgment na ipinasa sa kanila ng mga dilawan at mga oportunistang politiko na nakipagsabwatan sa mga komunistang terorista during the time of his father's reign in government. So nagbigay ng napakalaking liberal treatment ang SMNI sa kanya. And lo and behold, ang lahat ng atake at pagpapahiya at pangbabastos at pangbabalahura sa pagkatao ni Bongbong Marcos at ng kanyang pamilya, hindi naman siya ipinagtanggol ng SMNI, but he was given a very, very good projection of himself to prove that he is capable, competent, and worthy to become a president.
Yeah.
Yun ang binabanggit ni Ma'am Lorraine. Sa debate series, talagang siya ay nagningning at naging isang malinaw na contrast doon sa malinaw na bingatibo at politics of vendetta ni Leni Robredo na nakikipagsabwatan pa sa CPP, NPA, NDF at ngayon ay binibendisyon na naman ng kanyang pinsan at mukhang dumudugtong na papunta sa kanila kay Bongbong Marcos at pati sa kanyang pamilya para mapagtakpan ang mga krimen nila. Bakit napunta tayo dito? Bakit unity team ang bitbit ng SMNI, sinuportahan ng lahat ng ito, bakit po inatake ang SMNI? Una, nagsimula po ito nang ang SMNI ay nanindigan na hindi po tama ang halos isang buwan na pag-aatake ng lahat ng media orchestrated by Speaker Martin Romualdez para sirain ang pagkatao at ang mga programa ni Vice Presidente Sara Duterte. Sapagkat nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon ng Tinawag siya na tambaluslos ng Vice Presidente nang siya ay nagkaroon ng maniobra sa kanyang insecurity kay Gloria Macapagal Arroyo para tanggalin unceremoniously ang kanilang party mate na si Gloria Macapagal Arroyo. Nagsalita si Inday Sara dyan. Nang pumasok ang budget hearing, budget season, binantayan namin ni Ma'am Lorraine ito, ni Brother Franco at ni Miss Ina, isang buwan na inatake tudo-tudo. Si Sara Duterte walang nagsasalita. Not a single officer in government. Not even a single one from the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kung saan designated by the President as co-vice chairperson si Sara Duterte, except Justice Angie Miranda at ng LCC na nagkaroon ng lakas ng loob.
Yes. No one defended her. Nobody.
Yes, ng Legal Cooperation Cluster lang.
Can I just make singit, ha?
Go ahead, ma'am. Singit, ma'am Bira.
Bakit tahimik ang NTF-ELCAC Stratcom na dati ang ingay namin, no?
Exactly.
Yeah, kasi nandyan si Cheloy Garafil, siya ang secretary ngayon ng communications.
At ang asawa ay linyado ng CPP.
At ang asawa ay si Eric Garafil, linyado ng CPP. So ang naging directive sa NTF-ELCAC Stratcom ay huwag kayong magsalita.
Correct.
Wala kasing red tagging dito.
Correct.
Yun ang sabi.
Ma'am, dudugtungan ko ha, yung binanggit ni ma'am.
Imagine. Yes. Go ahead.
Sumula doon, nakita ng SMNI na imbis na atakihin ang Vice Presidente na nagtatanggol ng ating bayan laban sa CPP, NPA, NDF, binunyag namin na nagkakaroon ng conspiracy.
Yes.
Nauhubog ang pakikipagsabwatan at konsabahan ng CPP, NPA, NDF Urban Operatives kay Martin Romualdez at sa mga politikong kasabwat niya against the Vice President. And because of that, nag-carry tayo, nagdala tayo ng mga balita at mga pahayag na naglilinaw na hindi po mali ang confidential fund at security fund.
Yeah.
Sapagkat yan po ay ginagamit by tradition and by necessity. And in fact, napakalaki po ang confidential fund and intelligence fund ng Office of the President. Ni Katiting po ay hindi nag-question dyan ang CPP, NPA, NDF at ni Katiting walang kongresista nag-question yan. Only Senator Koko Pimentel.